Hello mga ka-TikTok! Meron akong isi-share sa inyo ha. Pero hindi na po ito ha. May na-discover kasi ako na pampaganda ng face, yung mga sinumpa ng mukha na may mga maiitim, mga may pekas. Meron akong, kasi dati marami ako nung, dati ako nag-astringent, tapos nag-Dr. Alvin ako. Ayun, natuklasan ko yung sikreto ng kuya ko kasi sabi nung kapatid ko, pumuputi daw yung face ng kuya ko. So, tinanong namin kung anong gamit niya. Ninanakaw daw yung gamit ng mga anak niya sabon. So, sabi ko, patry. So, 6 months na akong gumagamit nito ngayon. Legit guys, kasi tinanggal ko na yung Dr. Alvin. Ito na po yung gamit ko ngayon. Legit po talaga. Nawala yung mga itim-itim, tsaka hindi na siya bumabalik yung mga dark spots sa face ko. Kaya, itry nyo guys. Nag-order ako sa Pilipinas. Sa Pilipinas lang to. Mura lang siya. 50 pesos lang yata to. Ito po siya. Siya. Marami akong in-order. Katibayan. Tsaka shinare ko rin sa mga kaibigan kong iba. Sabi nila, okay daw sa kanila. So, try nyo din. Baka matanggal yung mga sumpa sa face nyo na mga itim-itim, dark. Try nyo guys. At pag nag-legit ito na maging okay, comment nyo lang sa akin. Maganda siya. Pwede rin sa katawan. Mura lang naman eh. Kaya, kasi tinitipid ko kasi medyo malayo kami sa Pilipinas. Kaya, tinitipid ko. Kaya sa face ko lang nilalagay. Ang ganda siya. Legit. Ang pangalan nito is Gluta Babe. Parang, hi babe, parang ganun, para hindi niyo makalimutan yung pangalan. Gluta Babe po. Try nyo po. Sa Pilipinas lang po to. 50 pesos lang po to. Pwede sa online, meron din yata. Kaya pag naging legit po, comment nyo lang po sa below. Try nyo po. Please. Ito katunayan. Nakaubos na po ako ng 7 yata. Yung naubos ko.
Ko rin trinay ko rin sa katawan ko, kaya lang madaling maubos, kaya face na lang muna. Ay, masakit yung sa mata natabunan. Try nyo. Ay, sana nakatulong ako sa mga may sumpa sa mukha na maitim. Salamat.